Isinuko natin si Rodrigo Roa Duterte sa dayuhan na para bang wala siyang sariling bayan, na para bang hindi na natin
Matapos imbestigahan ang pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na isinuko ng Administrasyong Marcos sa Interpol dahil sa warrant mula International Criminal Court noong March eleven, sinabi ni Senadora Imee Marcos na salungat sa kanyang paninindigan at prinsipyo ang ilang aksyong ginawa ng administrasyon ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos. Dahil raw dito, hindi niya na magagawang mangampanya kasama ang administration senatorial slate na Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Kinumpirma ng kanyang opisina na ibig sabihin, opisyal ng kumakalas ang senadora sa Alyansa. Sa dalawang campaign sortie na ginawa matapos ang Senate hearing, hindi na binanggit ng Pangulo ang pangalan ng kapatid sa mga ine-endorso. Matapos ang ginawang pag-anunsyo ng senadora, sinabi ni Congressman Toby Tiangco, campaign manager ng Alyansa, na ginagalang nito ang desisyon ng senadora at good luck daw sa kampanya. Sa kanyang statement, sinabi ni Senator Imee na tila may itinatago ang Marcos administration kaya ito tumangging isiwalat ang ilang detalye sa pagkakaaresto ni dating Pangulong Duterte. Lalo lang daw itong nagpalakas sa hinalang may paglabag sa konstitusyon at soberanya ng bansa. Sa mga susunod na araw raw, ilalahad niya ang kanyang preliminary findings bilang chairperson ng Senate Committee on Foreign Relations. Pero kung si Senate President Chiz Escudero ang tatanungin, hindi naman naapektuhan ang soberanya ng bansa.
Mga Pilipino ang nagsampa ng kaso sa I C C, hindi mga dayuhan. Wala namang dayuhang nanghimasok doon. Wala namang pending na kaso dito laban kay dating Pangulong Duterte para sabihin mong tinanggalan natin ng jurisdiction yung Pilipinong huwes.
We have not been cooperating with the I C C. It's clear.
Wala rin nakitang problema si Escudero sa pag-invoke ng mga cabinet secretary sa executive privilege para hindi isiwalat sa public hearing ang ilang impormasyong sensitibo o maaaring makaapekto sa national security.
Because we are talking about a clip to what the president's statement. P C, uh, I C J, iisa po.
Inaasahang ipaaaresto rin ng I C C si Senador Bato de la Rosa bilang dating P N P chief at tagapagpatupad ng madugong war on drugs. Kahapon lang isiniwalat niyang binawi umano ang police security detail niya sa Davao City.
Iba pa yung security niya dito sa Maynila. Pero kung sakasakaling mangailangan ng tulong si Senator Bato, nakahanda ang Office of the Sergeant at Arms na bigyan siya ng ah, tulong at um, asistensya kung meron siyang pangamba kaugnay ng kanyang seguridad.
Um, Ang umanong pag-utos ng mga pagpatay bilang dating Davao Mayor at Pangulo ng bansa ang dahilan kaya nakakulong ngayon si dating Pangulong Duterte sa I C C Detention Center sa Netherlands. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.